Ang amoy ng gamot ay laging nakakabit sa aking alaala, parang isang malalim na sugat na hindi kailanman naghilom. Bata pa lang ako, nang ang malambot na kamay ng aking ina ay dahan-dahang lumamig sa aking palad. Nakaupo kami sa isang sulok ng ospital, sa malamig na sahig, habang ang aking ina na si Nanay Lolita ay namimilipit sa sakit. Ang kanyang hininga ay naging mabigat, halos hindi na marinig, at ang kanyang mga mata ay nanlalabo. Ma, ayos ka lang po ba? Ang boses ko noon ay mahina at halos pabulong. Punong-puno ako ng takot na hindi ko pa maintindihan. Ang kanyang labi ay nagpumilit ng ngiti, ngunit ang sakit ay mas malakas. Kaya ko pa, anak. Huwag kang mag-alala sa akin. Ilang oras na kaming naghihintay, ang mga tao sa paligid ay nagmamadali. Ang mga doktor at nurse ay abala. Parang ang hindi kami nakikita. Sa wakas, isang doktor, matangkad at may salamin ang lumapit sa amin. Ang kanyang mukha ay walang emosyon, parang isang estatwa. Ano po ang lagay ng nanay ko, Dok? Naglakas loob akong magtanong, ang aking puso ay kumakabog. Tiningnan niya kami mula ulo hanggang paa. Ang kanyang mga mata ay puno ng paghamak. Hindi niyo ba alam na may bayad ang serbisyo rito? Hindi to charity ward. Ang kanyang boses ay matigas, parang isang yelo. Wala kayong pambayad, di ba? Bakit pa kayo nagpupumilit? Pabigat lang kayo sa lipunan. Ang mga katulad niyong mahihirap, dapat hindi na nabubuhay sa mundo. Ang bawat salita ay parang suntok sa dibdib ko. Naramdaman ko ang paglamig ng aking ina sa tabi ko. Ang kanyang katawan ay naging malata. Ang huling hininga niya ay isang mahinang buntong hininga. Tuluyang nawala sa gitna ng ingay at pagwawalang bahala. Ang doktor ay umalis, walang kahit na anong pagtingin sa amin. Iniwan kaming dalawa sa malamig na sulok. Ang kanyang mga salita ay umaalingawngaw sa aking isipan, parang isang sumpa. Sa murang edad, naramdaman ko ang bigat ng kawalan, ang hapdi ng kawalan ng katarungan. Sa sandaling yon, sa harap ng walang buhay na katawan ng aking ina, nanumpa ako. Magiging nurse ako. Tutulungan ko ang mga taong tulad namin, ang mga mahihirap na itinataboy ng lipunan. Hindi naging madali ang paglalakbay. Bawat araw ay isang laban. Nagtatrabaho ako sa umaga at nag-aaral naman sa gabi. Naghuhugas ako ng pinggan sa isang kainan, naglilinis ng bahay, nagtitinda na kung ano-ano sa palengke. Ang aking mga kamay ay laging may galos. Ang aking mga mata ay laging pagod, ngunit ang pangarap ko ay nanatiling buo, nagliliyab sa aking puso.
Ang mga salita ng doktor ay nagsilbing gasolina sa aking apoy. Hindi ako susuko. Hindi ako papayag na may iba pang magdusa tulad ng aking ina. Sa wakas, pagkatapos ng maraming pawis at luha, nakatapos naman ako. Ang aking diploma ay hawak ko, ang simbolo ng aking pagpupunyagi. Naging isang nurse ako sa wakas. Ang amoy ng ospital ay hindi na nagdulot ng sakit, bagkus ay nagbigay sa akin ng layunin. Nagsimula akong magtrabaho sa isang malaking ospital. Ang parehong uri ng ospital na nagtaboy sa amin noon. Bawat pasyente ay tinutulungan ko ng buong puso, lalo na ang mga mahihirap. Nakita ko ang takot sa kanilang mga mata, ang pag-asa sa kanilang mga ngiti. Isang araw, isang matandang babae ang dinala sa emergency room. Ang kanyang balat ay kulubot, ang kanyang buhok ay puti, at ang kanyang mga mata ay nanlalalim. Siya, si Lola Corazon. Halos hindi na siya makahinga. Ang kanyang dibdib ay sumasakit. "Nurse, tulungan niyo po ako." Ang kanyang mahinang bulong. "Ang sakit po ng dibdib ko." Mabilis akong lumapit, sinuri ang kanyang vital signs. Mataas ang kanyang lagnat at ang kanyang pulso ay mahina. Kailangan niya ng agarang atensyon. Ngunit bago pa man ako makakilos, isang boses ang umaalingawngaw sa likuran ko. "Maricar, ano ang ginagawa mo?" Lumingon ako, si Dr. Albert, matangkad, mayaman ang dating, at ang kanyang mga mata ay laging may paghamak sa mga mahihirap. Siya ang head resident sa aming department, at ang kanyang reputasyon ay kilala sa pagiging matalas, ngunit walang puso. Ang kanyang presensya ay nagdulot ng lamig sa silid. "Dr. Albert, kailangan po ni Lola Corazon ng agarang atensyon. Mataas po ang kanyang lagnat at nahirapan po siyang huminga." "At sino ang magbabayad sa kanyang pagpapagamot?" Tumawa siya ng mapanukso. "Wala siyang insurance, hindi ba? At sigurado akong wala siyang pera. Maricar, alam mo ang patakaran. Priority ang mga may kakayahang magbayad. Hindi naman tayo nagcha-charity dito." Ang kanyang mga salita ay nagbalik sa akin sa nakaraan, sa araw na nawala ang aking ina. Naramdaman ko ang galit na umakyat sa aking lalamunan. "Pero Dok, buhay po ang nakataya rito." Ang boses ko ay nanginginig. "Buhay? Maricar, maraming buhay ang nakataya araw-araw. Kailangan nating unahin ang mga may kakayahang magbayad. Ito ay negosyo, hindi isang libangan." Umiiling siya. Ang kanyang muka ay puno ng pagkabigo. "Hayaan mo siyang maghintay. Baka may magbago pa." Awang-awa talaga ako kay Lola Corazon. Ang kanyang mga mata ay nakatingin sa akin, puno ng pag-asa. Hindi ko siya kayang pabayaan. Hindi ko kayang ulitin ang kasaysayan.
Nang gabing yon matapos mag-shift si Dr. Albert, mabilis akong kumilos. Dahan-dahan kong inilipat si Lola Corazon sa isang bakanteng kama, sa isang liblib na sulok ng ospital. Kumuha siyempre ako ng gamot mula sa stock, nag-inject ng antibiotics, at naglagay ng 4 fluids. Ang aking puso ay kumakabog sa takot na baka ako ay mahuli. Ngunit mas matimbang ang kagustuhang tumulong. Salamat, anak. Bulong sa akin ni Lola Corazon. Ang kanyang mga kamay ay mahigpit na humawak sa akin. Salamat ha. Salamat anak sa iyong kabutihan. Ngumiti ako sa kanya. Ang aking mga mata ay puno ng luha. Wala po yun, Lola. Magpagaling po kayo ha. Habang inaasikaso ko si Lola Corazon, naramdaman ko ang isang presensya sa likuran ko. Lumingon ako at nakita ko ang isang lalaki. Matangkad, nakasuot ng mamahaling suit, at ang kanyang mga mata ay matalim, parang isang agila. Hindi ko siya kilala, ngunit ang kanyang aura ay nagbigay sa akin ng kakaibang pakiramdam. Nakatayo siya sa dilim, pinapanood ang bawat galaw ko. Hindi siya nagsalita, hindi rin gumalaw. Ang kanyang presensya ay parang isang anino. Naramdaman ko ang pagbilis ng aking tibok. Hindi ko alam kung bakit, ngunit ipinagpatuloy ko na lamang ang aking ginagawa. Naniniwala na tama ang aking desisyon. Kinabukasan habang naglalakad ako sa pasilyo, isang matigas na kamay ang humawak sa aking braso. Si Dr. Albert, ang kanyang muka ay namumula sa galit. Ang kanyang mata ay nagliliyab. Maricar, anong ginawa mo? Ang kanyang boses ay umaalingawngaw sa buong pasilyo. Nakakuha ng pansin mula sa ibang mga staff. Dr. Albert, ano po ang nangyayari? Ang aking puso ay bumagsak. Huwag kang magkunwari, kitang-kita, kitang-kita kita. Ginagamot mo ang matandang pulubi na yon. Hindi mo ba naintindihan ang sinabi ko sa'yo kahapon? Ang kanyang boses ay tumaas halos sumisigaw. Imbis na tulungan ang mga pasyenteng mayayaman, ang mga nakakapagbayad, inuuna mo pa ang isang walang kwentang matanda na wala namang pambayad. Ano sa tingin mo ang ginagawa mo? Sinisira mo lang ang sistema. Ang aking muka ay uminit. Ang kahihiyan at galit ay nagsalpukan sa aking dibdib. Hindi ko po kayang pabayaan si Lola Corazon, Dok. Nanganganib po ang kanyang buhay. Buhay? Maricar, hindi ikaw ang magdedesisyon kung sino ang karapat-dapat mabuhay o mamatay. Ang tanging trabaho mo ay sumunod sa patakaran at dahil sa pagsuway mo, wala ka ng trabaho rito.
Ang aking mundo ay gumuho, ang aking pangarap, ang aking pinaghirapan ay naglaho sa isang iglap. Ang mga salita niya ay tumagos sa aking puso, mas masakit pa kaysa sa anumang sugat. Pinagtabuyan ako sa ospital tulad ng pagtataboy sa amin ng aking ina noon. Ang aking mga luha ay dumadaloy at mainit sa aking pisngi. Kahit kailan, hindi ka matututo, Maricar. Ang huling salita niya, puno ng paghamak. 2 araw akong nanatili sa bahay, nakatulala ang aking puso ay puno ng kawalan, ng pag-asa. Ang pangarap kong tumulong ay parang naging abo. Paano na ngayon? Paano ko ipagpapatuloy ang pangarap ng aking ina? Ngunit sa ikatatlong araw, isang tawag ang dumating. Isang malalim at matikas na boses. Miss Maricar? Ako nga po. Ang aking boses ay mahina, halos hindi marinig. Nais ka po naming makausap. May alok po kami sa inyo na hindi niyo matatanggihan. Nagtataka talaga ako sa mga oras na yon. Ngunit ang aking puso ay nagkaroon ng bahagyang pag-asa. Nagtungo ako sa isang malaking gusali sa gitna ng syudad. Ang aking mga kamay ay pawis. Isang matangkad na babae ang sumalubong sa akin. Iginabay ako sa isang opisina sa pinakamataas na palapag. Ang opisina ay malaki, mas malalaking bintana na nagpapakita ng buong syudad. At sa likod ng malaking mesa, nakaupo ang lalaking nakita ko sa ospital. Ang misteryosong lalaking nagmasid sa akin habang ginagamot ko, si Lola Corazon. Miss Maricar, ang kanyang boses ay malalim at kalmado. Ako nga pala si Mr. Machenzo. Naramdaman ko ang pagbilis ng tibok ng aking puso. Mr. Machenzo, ano po ang maipaglilingkod ko? Nais kong maging personal nurse ka ng presidente ng ating bansa. Nagulat talaga ako sa mga oras na yon at hindi talaga ako makahinga. Ang presidente? Isang ordinaryong nurse na tulad ko? Ngunit bakit po ako? Ngumiti siya, ang kanyang mga mata ay puno ng paghanga. Nakita ko ang iyong ginawa para dun sa matandang babae. Ang iyong kabutihan, ang iyong dedikasyon, ang iyong walang pag-iimbot na pagtulong sa kapwa. Yan ang hinahanap namin. Ang presidente ay nangangailangan ng isang nurse na may puso, hindi lang utak. Ang aking mga mata ay napuno ng luha, hindi ko inakala na ang isang simpleng gawa ng kabutihan ay magbubunga ng ganito.
Tinatanggap ko po. Ang aking boses ay nanginginig. Maraming salamat po, Mr. Matienzo. Walang anuman, Miss Maricar. Ang kabutihan ay laging may gantimpala. Pagkatapos ng aming pag-uusap, ipinatawag din ni Mr. Matienzo si Dr. Albert. Nakaupo ako sa isang sulok ng opisina. Pinapanood ang lahat. Pumasok si Dr. Albert. Mayabang pa rin ang kanyang tindig. Nagulat siya nang makita ako. Ngunit mas nagulat siya nang makita si Mr. Matienzo. Magandang araw po, Mr. Matienzo. Bati niya, ang kanyang boses ay mas malambot kaysa sa dati. Dr. Albert, ang boses ni Mr. Matienzo ay malamig, puno ng otoridad. Nais kitang kausapin tungkol sa isang bagay. Naramdaman ko ang tensyon sa hangin. Si Dr. Albert ay hindi mapakali. Ang kanyang mga mata ay lumilinga-linga. Ano po yun, Mr. Matienzo? Ang iyong pagtrato sa mga pasyente, lalo na sa mga mahihirap. Ang iyong pagtataboy sa isang matandang nangangailangan ng tulong. Ang iyong pagpapatalsik kay Miss Maricar dahil sa kanyang kabutihan. Ang bawat salita ay parang suntok kay Dr. Albert. Alam mo ba kung sino ako, Dr. Albert? Umiiling si Dr. Albert, ang kanyang mukha ay namutla. Ako? Ako ang may-ari ng ospital kung saan ka nagtatrabaho. At ako ang may-ari ng maraming iba pang institusyon sa bansang to. At ang iyong mga ginawa ay makakarating sa pinakamataas na posisyon. Ang iyong kasakiman, ang iyong kawalan ng pakialam sa kapwa, ay hindi katanggap-tanggap. Nanginginig si Dr. Albert, ang kanyang mukha ay puno ng takot. Ang kanyang kumpiyansa ay nawala, pinalitan ng matinding kaba. Pero, Mr. Matienzo, hindi ko po alam. Hindi mo alam? Hindi mo alam na ang bawat tao ay may karapatang mabuhay, may karapatang magpagamot, ano man ang kanilang estado ng buhay? Ang iyong mga salita at ang iyong mga aksyon ay nagdulot ng matinding pinsala at ang mga katulad mo ay walang lugar sa propesyong medikal. Ang aking puso ay kumakabog. Ito ang katarungan na matagal kong hinintay. Mula ngayon, Dr. Albert, tanggal ka na sa serbisyo. Hindi ka na makakapagpraktis sa anumang ospital sa ilalim ng aking pamamahala at sisiguraduhin kong malalaman ng lahat ang ginawa mo. Ang mukha ni Dr. Albert ay tuluyang namutla, halos himatayin. Ang kanyang mga mata ay nakatingin sa akin, puno ng galit at takot. Tumayo siya, halos madapa, at lumabas ng opisina ng walang salita. Ang kanyang pagmamataas ay durog na durog. Tumingin sa akin si Mr. Matienzo. Ang kanyang mukha ay kalmado. Ang mga katulad niya ay hindi karapat-dapat magsuot ng white coat.
Ang aking mundo ay biglang nagbago. Mula sa pagiging isang ordinaryong nurse na itinataboy, naging personal nurse ako ng presidente. Ang aking buhay ay gumanda ngunit ang aking puso ay nanatiling mapagkumbaba. Hindi ko kinalimutan ang aking pinanggalingan, ang pangarap ng aking ina. Ipinagpatuloy ko ang pagtulong sa mga nangangailangan. Ginamit ang aking posisyon para maging boses ng mga walang boses. Isang araw habang naglalakad ako sa pasilyo ng palasyo, nakita ko si Lola Corazon. Gumaling na siya. Ang kanyang mga mata ay nagliliwanag. "Maricar, anak!" Ngumiti siya, ang kanyang mga mata ay puno ng pagmamahal. "Salamat sa iyo. Ikaw ang nagligtas sa akin." Niyakap ko siya ng mahigpit. "Wala po yun, Lola. Ang Diyos po ang gumawa niyan. Ginamit niya lang po ako." Ang aking buhay ay naging patunay na ang kabutihan ay laging nagbubunga. Ang pagkawala ng aking ina ay nagbigay sa akin ng layunin. Ang paghihirap ay nagpatibay sa aking loob at ang aking pagpupunyagi ay naghatid sa akin sa isang lugar na hindi ko kailanman inakala. Ang bawat sugat ay naghilom, nag-iwan ng peklat na nagsisilbing paalala ng aking pinanggalingan at ng kapangyarihan ng pag-asa at pagmamahal. Ang Diyos ay nagbigay sa akin ng isang biyaya na hindi ko akalain na aking makakamtan, isang buhay na puno ng pag-asa, pagmamahal at katarungan. Ang aking pangarap ay hindi lamang natupad, bagkus ay lumampas pa sa inaasahan ko. At sa bawat araw, ipinagpatuloy ko ang pamana ng aking ina, ang pagiging ilaw sa mga nasa dilim at pagiging pag-asa sa mga nawawala ng pag-asa. Ikaw, anong natutunan mo sa maikling istorya na to? Makikicomment naman sa baba kung ano ang iyong natutunan. At hanggang dito na lamang po nagtatapos ang istorya at sana po ay nagustuhan nyo to. Please like, share, and subscribe. And click the notification bell para palagi po kayong updated sa mga bago pang istorya. Muli ay maraming salamat po at God bless us all.